Merong kwento sa aming barangay tungkol sa isang bata na galing syudad papunta dito sa probinsya upang magbakasyon at bisitahin ang kanyang lola. Ngunit sa hindi inaasahan, may kakatwang pangyayari ang magaganap at mararanasan ng bata habang siya ay naririto sa probinsya. Ako nga pala si Marcus, sampung taong gulang. Ngayong linggo, magbabakasyon ako sa bahay ng aking lola. Ako lang mag-isa. Dahil abala ang aking mga magulang sa pagtatrabaho, napagpasya nila na papuntahin muna ako dito upang magbakasyon at manatili sa bahay ng lola ko. Mahilig ako magbasa, magsulat, at manood ng mga iba't ibang pagsasaliksik sa mga hindi ordinaryong bagay at pangyayari.
Kaunting kaalaman. Alam niyo ba ang walis ay hindi lamang ginagamit sa panglinis? Ito ay mabisang proteksyon din sa inyong pamamahay. Sa paanong paraan? May paniniwala na bukod sa bawang at asin, isang mabisang pangtaboy at proteksyon sa mga sinasabing elemento ang walis. Ilagay lamang daw ng pabaliktad ang walis malapit sa pinto ng inyong pamamahay at siguradong subok at protektado ka sa masamang elemento na umaaligid sa inyong pamamahay. Ito ba ay katotohanan o haka-haka lamang? Ito po si Kuya Choz, nagbabalita.
Hmm, totoo kaya yun? Sa panahon ng teknolohiya, sa panahon ng makabagong mundo, naniniwala ka pa ba sa mga kwento ng elemento?
Ito yung unang pagbisita ko sa aking lola. Ngayon ko pa lang din siya makikita sa personal. Wala pa akong masyadong alaala sa kanya pero nakakwento na siya sa akin ng aking mga magulang. Wala pa lang masyadong kalapit na kabahayan ng bahay ni Lola. Medyo nasa gitnang gubatin kasi ito, tahimik at tanging matatayog na kakahuyan na makikita mo sa paligid. Wala rin masyadong tao. Kaya tanging tunog lamang ng mga insekto at pagaspas ng mga dahon ng mga puno ang iyong maririnig. Medyo luma na rin ang bahay. Malayong malayo ang pamumuhay rito kung ikukumpara mo sa syudad.
Oh, Marcus. Apo, nandito ka na pala. Oh, kamusta naman ang biyahe mo? Ayos ka lang ba ha?
Ah, hello po Lola. Ayos lang naman po ako. Naging maayos naman po yung pagbiyahe ko. Ah, mano po pala.
Ay, napakagalang mo talagang bata. Manang-mana ka sa mama mo. Oh, siya, pasok muna tayo sa loob para makapagpahinga ka ha. Nako, apo, pasensya ka na. Gusto sana kitang ipaghain ng makakain pero nakaligtaan kong mamalengke ng uulamin natin. Pasensya ka na, makakalimutin na ang lola mo.
Okay lang po, Lola. Hindi pa naman po ako gaanong nagugutom.
Nako, kahit na. Gusto kitang ipaghanda ng espesyal. Ganto, dito ka muna sa bahay at mamamalengke lang ako sa bayan. Mabilis lang ako.
Gusto niyo po ba samahan ko kayo para matulungan ko po kayo sa pamamalengke?
Nako, wag na apo. Magpahinga ka na lang muna dito sa bahay. Babalik lang din naman ako agad.
Pero may ibibilin ako sa'yo na mag-ingat at isarado mo ang pinto habang wala pa ako. Huwag na huwag kang magpapapasok ng kahit sino habang hindi pa ako dumarating at tatawagin ko naman ang pangalan mo kapag nariyan na ako, ha? Naiintindihan mo ba?
Opo, Lola. Naiintindihan ko po.
O siya, aalis muna ako. Tandaan mo ang mga bilin ko sa'yo, ha?
Opo. Ingat po kayo, Lola. Nanatiling mag-isa si Marcus sa bahay ng kanyang lola. At tiyaga rin itong naghintay hanggang sa makabalik ulit ito. Pero laking pagtataka at pag-aalala ni Marcus kasi lumipas na ang tatlong oras ay di pa rin nakakauwi ang kanyang lola. Nag-aagaw ng liwanag at ang dilim, ngunit di pa rin nakakabalik ang lola ni Marcus. Matyaga itong naghintay sa loob ng bahay at sa paghihintay ni Marcus habang nanonood ng telebisyon sa may salas, may narinig siyang kakaiba. Isang maingay na bagay na hindi niya tukoy kung ano nga bang tunog na ito. Malakas ito at tila malapit lang ang tunog sa paligid ng bahay. Unti-unti itong nawawala. Unti-unti rin itong humihina. At kalaunan, hindi niya na ito marinig. Hanggang sa...
Ha? Si Lola na ata yun. Sandali lang po. Ha? Ha?
Tao po. Tao po.
Pwede bang makahingi ng isang basong tubig? Uhaw na uhaw na kasi ako.
Laking gulat ni Marcus nang hindi ang kanyang lola ang nasa likod ng pinto, kundi ang isang misteryosong matandang babae na hindi niya kilala. Pa- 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 pasensya na po. P- pero wala po kasi dito yung lola ko. Hindi po ako pwede magpapasok ng kahit sino.
Iho, maawa ka naman sa akin. Uhaw na uhaw na kasi talaga ako. Pagbigyan mo naman ako ng kahit isang basong tubig lamang.
Si- sige po. Maghintay po kayo rito. Kukuha po ako ng isang basong tubig para sa inyo. Agad na kumuha si Marcus ng tubig para ibigay sa misteryosong matandang babae na nasa labas. Pero kinutuban si Marcus sa kadahilan ng hindi maganda ang pakiramdam niya sa matandang babae. Tila may mabigat itong presensya na dala-dala. Kutob niya na hindi ito isang ordinaryong matandang babae lamang. Agad niyang inilala ang kanyang napanood ng balita patungkol sa walis at sa proteksyong na ibibigay nito. Nakita ni Marcus na merong walis sa kusina ng kanyang lola. Agad niya itong kinuha at dali niya itong dinala sa likod bahay at nilagay ng pabaliktad ang walis malapit sa may pinto. Ngunit wala sa kamalayan ni Marcus na bago niya pa nailagay ng pabaliktad ang walis ay nakapasok na sa bahay ang misteryosong matandang babae. Sino nga ba ang misteryosong matandang babae na ito? At ano nga ba ang pakay nito kay Marcus? Abangan niyo sa ikalawang bahagi ang pagpapatuloy ng kwentong ito. Ako si Kaluluwa at lagi niyong tandaan na maging maingat sa pakikipag-usap sa iba, lalo na kung hindi mo kilala. Huwag makikipag-usap sa mga estranghero. Paalam.